Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita.
Magandang umaga. Narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Ngayong araw, isasalang sa plenaryo ng Kamara ang Resolution of Both Houses seven na layong amyendahan ang ilang economic provisions sa nineteen eighty-seven Constitution. Pagtitiyak ni Zambales Representative Jefferson Khonghun, hindi isisingit sa talakayan ang anumang political amendments.
Ang pag-uusapan lang daw ay pagluluwag sa foreign ownership sa advertising, education at public utilities sector. Ayon kay House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Junior, target maaprubahan ng R B H seven sa ikalawang pagbasa sa Miyerkules.
Ang counterpart naman ito na Resolution of Both Houses six, dinidinig pa rin ng Komite ng Senado. Nakikitang malaking hamon o challenge sa pagkuha ng sapat na boto para riyan, lalo't may apat na senador na tutol sa charter change.
Nakauwi na sa bansa ang siyam na O F W na kabilang sa mga tripulante ng oil tanker na kinubkob ng armadong grupo sa Oman noong Enero. Ayon sa isa sa kanila, walo pa nilang kasamahan ang naiwan at maayos naman daw ang kondisyon. January eleven, nang kubkubin ang oil tanker na Saint Nicholas sa Gulf of Oman ng mga armadong individual mula Iran. Nagkaroon ng mga negosasyon hanggang sa mapalaya ang mga O F W nitong Pebrero. Samantala, nanawagan si Pangulong Bongbong Marcos na irespeto ang freedom of navigation. Kasunod ito ng pag-atake ng grupong Houthi sa isang barko sa Gulf of Aden kung saan dalawang Pilipino ang nasawi at dalawang iba pa ang sugatan. Simula noong Nobyembre, patuloy ang pag-atake ng Houthi sa mga barko sa Red Sea. Sabi ng Pangulo, magpapatuloy rin ang gobyerno sa kanilang aksyon para tiyaking ligtas ang mga Pinoy seafarer. Makukulay at nagagandahang obra ang ibinida sa Pistang Sining Art Fair sa Antipolo. Layon nitong i-promote ang gawa ng mga local artists ng lungsod. May unang balita si Von Aquino.
Musika at sining na tatak Antipolo. Ibinida yan sa Pistang Sining, isang art fair na layong ipromote ang local artists at artisans ng lungsod.
We're just here to jive and just to uh, uh, collaborate and to uh, come together na celebrating art.
Nakadisplay ang visual arts na gawa ng Antipolo Group Incorporated, bayong bags na gawa ng Antipolo inmates, mga Pinoy pasalubong, at mga sustainable at organic products. May photographer din gumagamit ng sinaunang street box camera.
Nais din daw ng Antipolo City L G U na i-promote ang kanilang syudad bilang wedding destination, kaya naman itong Floors Garden ang kanilang venue para sa Pistang Sining.
Napakadaming uh, is magagandang simbahan na nasa Antipolo City. Dito din po matatagpuan ang the first in- International Shrine of Our Lady of Peace and Good Voyage.
We want to pay tribute, no, to the artists who are here. Floors Garden started last year, and uh, this year, uh, we are very happy na accepted kami ng Antipolo.
We are promoting the Filipino uh, Antipolo artist, Floors Garden in Antipolo, now an events destination, especially for weddings.
At kapag sinabing wedding, syempre nariyan ang masasarap na putahe.
We continue to um, promote Philippine um, products like vegetables, fruit trees, and uh, this is what Antipolo, after all, is known for.
Nice uh, nature and surroundings. Uh, and it's great to see ano, all the arts and crafts that are here today.
Nag-enjoy rin ang lahat sa O P M Hits na tinugtog ng Antipolo City Band. Libre ring binuksan sa publiko mula one P M to three P M ang Carolina Bamboo Garden. Itong unang balita, Von Aquino para sa G M A Integrated News.
Simula na po bukas ang Ramadan o buwan ng pag-aayuno ng mga Muslim ayon sa National Commission on Muslim Filipinos. Sa Quiapo, Maynila, naglinis na sa Golden Mosque at sa paligid nito bilang paghahanda sa Ramadan. Ganyan din sa Zamboanga City. Inihahanda na rin ang iftar o ang pagsasaluhan sa gabi o sa paglubog ng araw. Nakikiisa si Pangulong Bongbong Marcos sa pagdiriwang ng Ramadan. Sa ngayon, wala pang deklarasyon kung holiday ang pagsisimula nito.
Pinangangambahang mas lalala pa ang epekto ng El Niño sa mga susunod na buwan. Ayon sa Task Force El Niño, maliit na porsyento lang ng bansa ang makakaligtas sa matinding epekto ng tagtuyot. Yan ang unang balita ni Darlene Cay.
Posibleng apat na probinsya lang sa buong Pilipinas ang maligtas sa mga epekto ng El Niño, ayon sa Task Force El Niño. Sa mga susunod na buwan kasi, inaasahan daw na mararamdaman ng mas matinding epekto ng El Niño sa bansa.
Mafe-feel pa natin yung init hanggang March, April at saka May. So uh, base sa projections, aabot sa mga seventy-eight provinces ang maaapektuhan.
Ayon sa pinakahuling tala ng PAGASA, limampung probinsyang nakararanas ng mga epekto ng El Niño, partikular ang ilang buwang mas mababa sa normal ang pag-ulan. Dalawamput apat ang nakararanas ng drought o tagtuyot. Ito ang mga lugar na tatlong buwan ang nakararanas ng mahigit sixty percent na kabawasan sa average rainfall.
Kung tutuusin, humihina na raw ang El Niño ayon sa PAGASA. Pero hindi raw ibig sabihin na mababawasan ang mga epekto nito sa atin.
Bumababa na yung pag-init ng temperatura ng dagat. So, ganun din po yung sinasabi nating weakening El Niño. But, despite na weakening yung El Niño, nandun pa rin talaga yung mainit na temperatura ng dagat.
Kaya raw malaki ang posibilidad na madagdagan pa ang mga lugar na makararanas ng tagtuyot. Nauna na ring sinabi ng PAGASA na Abril ang posibleng maging pinakamainit na panahon sa bansa, lalo sa Northern Luzon. Sabi ng N D R R M C noong nakaraang linggo, mahigit isang bilyong piso na ang pinsalang idinudulot ng El Niño sa sektor ng agrikultura. Tinitiyak naman daw ng pamahalaan na sapat pa ang supply natin ng pagkain, tubig at enerhiya. Nakatutok naman daw ang Task Force El Niño na binubuo ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para i-monitor ang sitwasyon at magbigay ng tulong sa mga maaapektuhan.
Hindi ko sinasabing maliit yung figures na pumapasok sa ngayon. Hindi ko sinasabing kakaunti or lesser yung extent ng uh, impact o damage ng El Niño ngayon. Pero dahil sa uh, preventive uh, measures, interventions at saka mitigation measures ng pamahalaan, bago pa man uh, maranasan yung strong and mature El Niño, eh medyo nabawasan natin.
Ito ang unang balita. Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Sinimulan na ang Comprehensive Archipelagic Defense ng Armed Forces of the Philippines kung saan isandaang Navy Reservist ang sumabak sa basic military training. Bilang paghahanda raw yan sa anumang banta sa Pilipinas. May unang balita si Chino Gaston.
Course. Lord, I pray
Sumailalim sa basic military training ang mahigit isang daang Navy Reservist mula Batanes. Alinsunod sa utos ng Department of Defense na patibayin ang pagbabantay sa hilaga ng Luzon. Kasama sa pagsasanay ang rifles at combat training at ibang doktrina ng mga sundalo. Pero sabi ng Northern Luzon Command, hindi inarmasan ang mga reservist at nananatiling sibilyan.
In compliance with the order ng S N D natin na kailangan ma-upgrade or ma-intensify yung defense posture natin sa norte, yung pagtitrain natin ng mga reservist is part ng compliance ng ating Philippine Navy. Huwag naman sanang mangyari, halimbawa lang magkagera, wala tayong makukuha na pool of soldiers na ready to fight.
Comprehensive Archipelagic Defense ang tawag ng Armed Forces of the Philippines sa paghahanda sa mga banta mula sa labas. Malayo man daw sa Batanes ang mga bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas kung saan paulit-ulit ang panghaharas ng China, mainam daw na maging handa.
To deepen our country's defense depth.
thus enhancing, of course, the defense of our archipelagic territory. This is, of course, in line with the realization that, number one, we have an external threat in the form of a very expansive and coercive power up there that happened to have the largest navy in the world.
Ayon sa maritime security expert na si Ray Powell, nitong Huwebes sa Bajo de Masinloc, dalawamput isang oras o halos isang araw ang pagharang, pagdikit at paghabol ng dalawang China Coast Guard vessels at apat na Chinese Maritime Militia ship sa B R P Malabrigo. Sa Automatic Identification System data na ibinigay sa G M A Integrated News, makikita ang B R P Malabrigo na kulay asul sa A I S tracking system na ilang beses dinikitan, tinawiran sa harapan at hinarang. Pa-X X sa dagat ang P C G para makalapit sa bahura at sa mga mangingisdang Pilipino roon. Pero sa dalawang beses na tangka ng B R P Malabrigo, dalawang beses din itong sinalubong at itinaboy. Nakabalik na ang B R P Malabrigo sa Manila noong Biyernes, pero wala pang kumpirmasyon ang P C G sa insidente.
They certainly came directly at the B R P Malabrigo and challenged its ability to get to uh, Scarborough Shoal. Um, and so, you know, I, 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 I think what was clear from the data was any attempt to get even closer to Scarborough Shoal for the B R P Malabrigo would have been extraordinarily difficult.
Wala pa ring pahayag ang Chinese Embassy sa insidente. Ito ang unang balita. Chino Gaston para sa G M A Integrated News.
Sa huling pagkakataon, nagpaalam at nagpugay sa veteran actress na si Jaclyn Jose ang kanyang pamilya, mga kaibigan at katrabaho.
Kabilang sa kanila si Gabby Eigenmann na sinariwa ang hindi malilimutang alaala ng kanyang Tita Jane. Narito ang unang balita ni Aubrey Carampel.
Sa huling gabi ng burol ng yumaong aktres na si Jaclyn Jose o Mary Jane Guck, dumating mula Amerika ang kanyang bunsong anak na si Gwen Garimond. Dumalaw at nakiramay rin ang mga kaibigan at katrabaho ng aktres, kabilang na si Tom Rodriguez. Naroon ang kapatid ni Andi Eigenmann na si Sid Lucero at pinsang sina Ryan at Geoff Eigenmann. Inalala naman ng isa pang kapatid ni Andi na si Gabby Eigenmann ang closeness nila ng veteran actress.
Ako yung tumatakas kay Andi. <laughs> Ako yung humihiram kay Andi, kay Tita Jane. Pag may family gathering ng mga Eigenmans, I would, I would uh, step up and represent na pag hiramin ko si Andi.
Si Gabby raw ang isa sa mga unang tinawagan ni Andi tungkol sa nangyari sa kanyang nanay Jane at agad siyang nagpunta sa bahay ng aktres kung saan natagpuan siyang wala ng buhay. Namatay si Jaclyn noong March two kasabay ng birthday ni Gabby. Isa raw sa mga pinaka hindi malilimutan ni Gabby tungkol sa kanyang Tita Jane.
How she was as a mother. It may not be one hundred percent perfect. It was hard kasi, of course, Andi wanted to have a life. Si Gwen also wanted to have a life.
Hindi ba yun yung best gift na binigay ni Tita Jane? Kasi they learned how to be independent.
Kinumpirma ni Gabby na isa sa mga pinag-uusapan ang pagdala ng mga abo ng aktres sa Siargao kung saan nakatira si Andy.
May sinabi si Andy na uwi na tayo, nanay. Yun ang hindi ko makakalimutan. And that hit, hit everyone, especially me. Yung uwi na tayo, nanay. Daming ibig sabihin nun.
Ang inurnment ceremony para sa aktres, hiniling ng pamilya na maging pribado. Ito ang unang balita. Aubrey Carampel para sa G M A Integrated News.
Definitely a perfect night ang mathematics tour ni Ed Sheeran sa bansa last Saturday. Enjoy ang Sheerio sa tugtugan at kantahang hatid ng award-winning singer-songwriter. Kabilang sa nakisenti ang sparkle couple na sina Jeric Gonzalez at Rabiya Mateo. Pati na si Abot Kamay na Pangarap star Chucky Dreyfus.
Opening acts sa concert ang English singer-songwriter na si Calum Scott at ang Filipino indie folk band na Ben and Ben. Sa isang post, parang panaginip daw para sa Ben and Ben na makasama si Ed sa iisang stage. Bago pa man ang concert, nakajamming na ni Ed at Calum ang Ben and Ben sa Filipino style gamit ang karaoke.
Panalo yan.
Oo eh.
Sobra. I saw that video.
Cute, cute, cute!
<laughs> It's on his Instagram, eh, kay Ed Sheeran.
Oo nga, ang saya.
Pa Germany si Pangulong Bongbong Marcos para sa isang working visit kung saan inaasahang makakapulong niya ang ilang matataas na opisyal at business leader. Live mula sa Berlin, may unang balita si Raffy Tima. Raffy?
Susan, pasado alas dose ng hating gabi ngayon dito sa Berlin kung saan inaasahang darating bukas si Pangulong Bongbong Marcos kasama nga unang ginang, mga opisyal ng gobyerno at mga business leaders. Mamayang hapon, oras dyan sa Pilipinas, ay nakatakdang umalis ang Pangulo para sa kanyang unang state visit or working visit dito sa Germany kasama nga ang mga negosyante. Martes dito sa Berlin, nakatakdang magsimula ang kanyang mga aktibidad kung saan inaasahang makakaharap niya si German Chancellor Olaf Scholz at mga business leader. Inaasahang magkakaroon ng kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Germany para sa para paigtingin yung kooperasyon ng dalawang bansa pagdating sa maritime sector. Hindi rin siyempre mawawala ang pulong ng Pangulo sa Filipino community dito sa Berlin. Ayon sa ambassador ng Pilipinas dito sa Germany na si Irene Susan Natividad, tamang-tama ang pagbisita dito ni Pangulong Bongbong Marcos dahil ngayong taon ipinagdiriwang ang ikapitumpung taon ng diplomatikong relasyon ng dalawang bansa.
Halos isang dekada matapos ang World War Two, eh, naibalik ang diplomatic uh, na ugnayan ng Pilipinas at Germany. Ayon kay Ambassador Natividad, mahalaga ang Germany para sa Pilipinas lalo pat malaki ang kanilang suporta sa peace at development sa Mindanao. Isa rin anya ang Germany sa mga unang bansang kumukondena sa mga mapangahas at delikadong aksyon sa West Philippine Sea laban sa mga maritime assets ng Pilipinas. Bukod pa ito sa umiigting na relasyon ng dalawang bansa pagdating naman sa usapin ng climate change at labor. May humigit kumulang tatlumpu't limang libong Pilipino na nagtatrabaho, nag-aaral at nagte-training dito sa Germany. Narito ang bahagi ng pahayag ng Ambassador ng Pilipinas dito sa Germany.
This is a working visit that's business focused. So uh, uh, a big part of the president's program is, uh, is business oriented. He will address the German business uh, community and inform them of all of the reforms that the administration has, uh, has undertaken to attract uh, foreign investments into the country.
Bukod dito sa Berlin ay uh, sunod namang pupuntahan ng Pangulo ang uh, Prague sa Czech Republic kung saan makakapulong niya ang uh, Pangulo ng uh, Czech Republic, kabilang na yung kanilang Prime Minister, yung President ng uh, Chamber of Deputies at ang uh, kanilang Senate President para naman sa sunod-sunod na pulong. Yan pa rin ang latest mula dito sa Berlin sa Germany. Susan?
Maraming salamat, Raffy Tima.
Pitungput pitong porsyento ng mga Pilipino ang handang ipagtanggol ang Pilipinas sa anumang banta mula sa mga dayuhan ayon sa isang survey. Live mula sa Caloocan, may unang balita si James Agustin. James, good morning.
Maris, good morning. Kung ang tatanungin niyo mga kababayan natin na pasahero dito sa EDSA Carousel sa Monumento sa Caloocan, handa raw sila ipagtanggol yung ating bayan laban doon sa kung magkakaroon man ng kaguluhan sa pagitan ng Pilipinas at dayuhang kalaban. Ganyan din naman yung naging resulta ng isang survey.
Kailangan nating uh, uh, ipagtanggol ang bansang Pilipinas dahil tayo, bawat Pilipino ay may karapatang mabuhay dito na maayos na, na ayon sa ating uh, bansang Pilipinas.
Pilipino ako eh. Kailangan natin pagtanggol yung bansa natin pagka may ganung pangyayari. Bilang Pilipino.
Willing po. Kasi bansa ko po to eh. Dito ako pinanganak eh.
Yan ang iisang tugon ng mga nakausap namin kaugnay sa tanong na kung magkakaroon ng kaguluhan sa pagitan ng Pilipinas at dayuhang kalaban, handa ka bang lumaban para sa iyong bansa? Umaayon naman yan sa naging resulta ng tugon ng masa survey ng Octa Research, kung saan seventy-seven percent ng mga Pilipino ang nagsabing handa silang ipagtanggol ang ating bansa. twenty-three percent naman ang sumagot ng hindi. Pinakamaraming sumagot ng oo sa Mindanao, habang pinakamababa sa Visayas. Sa age group, marami ang nagsabing oo sa mga edad na apatnapu't lima hanggang limampu't apat.
Habang pinakamababa yung nasa edad animnapu't lima hanggang pitumpu't apat. Isinagawa ang survey noong December ten hanggang fourteen. Panahon na binomba ng tubig ng Chinese Coast Guard ang mga barko ng ating bansa na nagsasagawa ng resupply mission sa West Philippine Sea. Armed Forces of the Philippines o A F P ang nagkomisyon ng survey kung saan one thousand two hundred ang respondents na sumailalim sa face-to-face interview. May margin of error ito na plus minus three percent. Kung ang security guard na si John John ang tatanungin na kahit papaano ay may pagsasanay bilang bahagi ng kanyang trabaho, dapat daw maging handa tayo na ipagtanggol ang ating bansa anumang oras.
Ang trabaho namin, uh, to protect lives and properties, no, na bilang dun sa mga ano. So kabilang na rin dun sa mga Pilipino na kasama, na kapwa natin Pilipino na ipagtanggol.
Pero ang ilan hiling sa gobyerno, sapat na pagsasanay.
Kung bibigyan tayo ng pagkakataon, kapangyarihan na lumaban, gano'n. Halimbawa, bigyan tayo ng baril para lumaban, eh di gano'n ang gagawin.
Sa ibang bansa, nag, may konti silang pagsasanay eh. Siguro din po dito, pwede din yun siguro, di ba?
Samantala, Maris, ang pagiging makabayan ay hindi lamang nasusukat dun sa pagiging handa natin na maipagtanggol ang ating bayan. At marami rin naman tayong mga kababayan, ano, kahit dun sa pang-araw-araw nila pamumuhay sa simpleng pamamaraan, ay maaari natin maipakita yung pagmamahal sa ating inang bayan. Yan ang unang balita mula rito sa Caloocan. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad naman, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.